Hello mga kagulay, magandang araw sa inyo. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay ay pagpo-pruning tayo, tungkol dito sa pagpo-pruning. <clears throat> Bali, papakita ko sa inyo kung paano mag-pruning. Kahit nagawan ko na siya ng video dati. Pero sa mga nag-aabang din ng bagong subscribers ay naabangan nila to mga kagulay, kaya papakita ko. Bali ganito mga kagulay, sa edad nito 28 days na ba? O, mga nandun sa 28 days na siya mga gulay, lumabas na yung ano niya, yung bulaklak niya. Kapag ibig sabihin lumabas na yung bulaklak niya mga kagulay diyan, yan na yung pinakaway niya mga kagulay. Diyan na magsisimula yung pinakaway niya, kaya pwede na natin pruningan mga kagulay. Marami kasi nagtatanong sa akin na anong edad daw. Eh kung baguhan pa lang kayo mga kagulay, siyempre hindi nyo maano, hintayin nyo na lang muna na mamulaklak siya para kapag dun sa bulaklak niya, yun na kasi yung pinakaway. Kasi depende yan sa pagpapalaki nyo mga kagulay. Kung minsan, kahit sabihin kong 30 days, di pa naman na mumulaklak, kaya hindi nyo rin makikita yung pinakaway niya mga kagulay. Pero ako kahit na walang bulaklak, alam ko kagad mga kagulay, basta mga ganitong edad na, magti 30 days na, pwede na siya mag pruning mga kagulay. Bale, ganito lang ginagawa ko mga kagulay, papakita ko sa inyo. Yan, may gunting ako. Tinatanggal ko yung mga dahon mga kagulay, eh, yung mga sanga. Ayan. Pati yung dahon din na wala na siyang silbi mga kagulay. Katulad nito, yan, yung mga dahon na yan. Ayan. Pero itong mga dahon na to mga kagulay, hindi pa. Kumbaga mga sanga pa lang yung tinatanggal ko mga kagulay. Ayan. Mga sanga pa lang. Tapos huwag niyong hayaan na, isa lagi kong sinasabi sa inyo mga kagulay, huwag niyong hayaan na pag nag-pruning kayo na iiwan nyo lang basta-basta to mga kagulay. Kailangan lagay nyo sa timba, sa lalagyan, kung ano man lalagyan nyo mga kagulay. Ayan siya. Magtatanong na naman na kung ano ang purpose ng pagpo-pruning. Ang purpose po ng pagpo-pruning para hindi naman po maiwasan yung baliko, pero ano, kumbaga mababawasan siya yung baliko niya mga kagulay. Kumbaga magiging uniform yung laki nung ano, nung bunga mga kagulay. Meron man siyang baliko, mga kulang na lang siguro. Kasi ang dalawang klase lang naman ng kung bakit nagkakabaliko mga kagulay. Kulang sa nutrients na pinapakain natin at saka may uod. Yun lang naman ang mga kagulay, kasagaran ng ano, ng baliko. Kaya ako nagpo-pruning mga kagulay kasi yun ang iniiwasan ko rin. Pero hindi pa rin naman ano mga kagulay, hindi naman ma 100% talaga na walang baliko. Meron pa rin naman, pero kumbaga mababawasan yung pagkabaliko niya, mga baliko ng bunga niya mga kagulay. Kumbaga magiging uniform yung bunga ng ating talong. Sa mga dati ng subscribers ko, sa dati na nanonood, alam nila yan mga kagulay. Kumbaga pinapaliwanag ko pa rin ngayon Kasi ilang beses na ako nakapagtanim, ganito lagi yung content ko. Kumbaga yung mga ibang subscribers na bago ay tatanong sila kung ano daw yung kalaga ng Y pruning. So ito na, magpo-pruning na ako mga kagulay. Ayan siya. Ito, itong dahon na to. Ay, ito pala mga kagulay, papaliwanag ko rin sa inyo. Kasi ito, kapag namunga na ng halimbawa nakapag-harvest na ako ng dalawang beses, tatanggalin na rin to mga kagulay. Ito hindi ko muna siya tinatanggal kasi makakatulong muna siya doon. Kasi yung nutrient, halimbawa mag-aabono ako mga kagulay, magpupulyar ako. Yung kakainin niya mga kagulay ito, yung gagawin niyang pagkain mga kagulay, ipupunta niya na sa taas kasi wala na siyang kumbaga pangalan nito, wala na siyang shoots mga kagulay. Wala na siyang mga ganito mga kagulay. Wala na siya, kaya makakatulong pa rin to mga kagulay, kaya iniiwan ko pa rin yan mga kagulay. Iniiwan ko pa rin yan para mas mabilis siyang tumangkad talaga mga kagulay. Pero kapag nakadalawang harvest na ako siguro, tatanggalin na rin ulit yan mga kagulay. Itong dahon naman ang tatanggalin. Yan lang ginagawa ko mga kagulay. So papakita ko ulit mga kagulay, ganito lang ginagawa ko, yung walang silbi ito. Wala na rin silbi to kasi kapag uminit na dito ay maano lang dito sa plastic. Yan. Yan mga kagulay. Yan, tapos to madali lang naman tanggalin na to. Yan. Yan. Ayan yung ano niya, yung pangalan nito. Ang dumi pa ng kuko ko. Ayan yung ano niya mga kagulay, yung bulaklak niyang una, kaya yan na yung pinakaway niya mga kagulay, hanggang dito lang yung tatanggalin nating ano, talbos. Ay talbos, tatanggalin nating sanga mga kagulay. Tapos diretso na rin ano, diretso na rin linis sa puno para isahan na lang mga kagulay. Ayan siya. Ayan. Lagi kong sinasabi mga kagulay, okay lang din naman na hindi nyo gayahin. Okay lang naman na gayahin nyo, wala namang mawawala sa akin mga kagulay. Kumbaga ginagawa ko to ng video mga kagulay para lang maging basehan ninyo kung anong gagawin nyo, kasi marami rin namang hindi nagpo-pruning mga kagulay. Okay din naman. Kaso nga lang yun, kapag di kayo nag-pruning, talagang dadagdagan nyo yung iaabono nyo, lalo na kapag marami na siyang bunga mga kagulay. Tsaka yung sinasabi nila na mas maraming may bubunga nung walang pruning, nasa pag-aalaga pa rin yung mga kagulay. Wala ngang pruning, nagtitipid ka naman sa abono, wala rin. Kaya nasa pag-aalaga pa rin ninyo yun mga kagulay. Ayan. Ito, tanggalin na natin to kasi mababa na yung ano niya mga kagulay. Ayan.
Wala kasi akong tagahawak ng camera mga kagulay. Kaya pasensya na kung di ko na ipopokus kung saan ko tinatanggal mga kagulay. Ayan. Ayan, may lalagyan ako mga kagulay, ano. Ayan, diretso lagay dyan. Di ako nag-iiwan talaga dyan. Lagi kong sinasabi, lalo kapag halimbawa merong tama yung ano, yung halimbawa may shoot borer, tatanggalin. Kasi meron nga ako tinuruan na ganoon mga kagulay. Tinanggal nga niya yung mga may tama na ano ng shoot borer. Tinanggal nga niya mga kagulay. Kumbaga tinanggal niya yung dito, halimbawa ito mga kagulay, tinanggal niya, iniwan niya naman doon, babalik pa rin yun mga kagulay. Kaya kailangan talaga ay <coughs> ilalagay nyo sa, kailangan talaga may lalagyan kayo mga kagulay. Ayan. Ganyan lang naman ang pagpupruning mga kagulay. Pagkatapos nito, kapag dumating na yung pambalag ko, babalagan na rin natin to mga kagulay. Tatali ko na to yung ano niya, yung nasa bandang Y niya mga kagulay. Basta makikita nyo, i-update ko kayo kung ano yung gagawin ko dito para dun sa gustong gumaya, para sunod-sunod din mga kagulay. Yan. Tulad nito, ang daming sanga. Tanggalin natin to. Uulitin ko mga kagulay, hindi ko sinasabi na gayahin nyo to mga kagulay. Nasa sa inyo lang yan mga kagulay. Kung gagayahin nyo, hindi. Kumbaga magiging basihan lang ninyo. Kasi marami nagsasabi, ah, walang ganyan, di pangit naman yan. Ano naman, di naman mga kagulay. Nasa pag-aalaga pa rin yan. Ang disadvantage lang nito mga kagulay, lalo kapag ganito, kailangan din talaga itong balagan. Kahit nga na hindi mo pruningan, kailangan pa rin balagan mga kagulay. Mas madali kasi matumba to mga kagulay kasi wala na siyang bigat dito sa ilalim niya. Kaya mas madaling matumba to, kaya kailangan pagka-pruning na ito ay meron na talagang balag. Kaso lang kailangan na siya pruning pero wala pa yung pambalag ko mga kagulay. Eh, kailangan na siya tumangkad kasi kung ganito na ano, pababayaan ko halimbawa hindi ko muna pupruningan, mamumulaklak na yung mga tinanggal kong ganito, masasayangan na naman. Kaya habang hindi pa namumulaklak yung mga nandito niya mga gulay, eh, tinatanggal ko na siya. Yan ang itsura niya kapag napruningan mga kagulay. Oh. Oh. Yan ang itsura niya. Ayan. So ayun mga kagulay, pinakita ko lang sa inyo kung paano ako mag-pruning. Kung ano, pinaliwanag ko rin sa inyo kung ano yung kahalagahan din ng Y pruning mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol din sa pagtatanim ko ng talong. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.